Yeah, mga bro, magandang araw sa inyo at umaga. At tayo nga ay susubok ng mga awil na muli. Subok tayo sa kabad na muli. Hey! Lampas man kayo kahapon! Yan mga bro, at nariyan nga pala si Ryan. Lampas kayo kahapon! Takbo kayo pa paroon! Tumakbo kayo pa paroon eh, ang litaw naririyan! Na, sabi ko iniwa. Na!
Wala ako nagkita ng litaw doon.
<laughs> Asmo kan litaw dyan sa tapat tayo ng si Uwel.
Nagtatagal ka.
Oo! Tatagal! Pag mapapatungan eh, sigurado mangangain eh, lipad ang dilis eh. Yung abang-abangan diyan, baka sasalida uli. Oh, way. Kaya inyong isda na inyong alaga.
Tikil agad ninyo. Habang maaga pa. At habang kalmada pa. Yung naglululukso dyan, hingihin ko na. Pambigas-bigas lang. Hmm. Yeah. Tama mga bro, sana mataas to. Kinikil na. Ay! Sus! Ayan. Woo! Tanggal pa. Hindi magandang tama. <clears throat> Uhuy. Usubot mga bro, baloktot. Ayan.
Uhoy. Magsama ka naman kawil ka. Ganda-ganda na yun eh. Aha. Okay, yung kasamahan naman. Huh. Ah. Binanatan na sana. Hindi pa ginanda ng tama nung kawil na yon. Eh, ah. Ay, ah. Padalawang bato sana, binanatan. Hindi na maganda ang tama ng kawil. Eh, banatin nyo. Sayang mga bro. Ah, naulan na mga bro. Tanggalin ko muna aking camera din, aking cellphone din sa lagayan. At naulan na. Ay, naulan, maalo na rin pati. Papasok ko muna sa aking balde dito. <laughs> Sana. Yan mga bro, at pauwi na. Kinuha ko na uli ang aking camera sa balde at panay ang ulan. Yeah. Malakas na rin pati ang dagat. Uh, manak mananakbo na patabi mga bro. At itatago ko na uli ang aking camera sa aking balde. Mababasa ang aking cellphone. Yan mga bro, at nandito na ako sa tabi. At mm, nakapagtaas na nga ng bangka. Malalaki ng alon sa laot mga bro. Sayang aking padawi, tanggal. Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Huh. Sayang talaga. Yan.
Kapag kape muna. Tama bro. Kape muna tayo.
Mm. Huwag na.
Mamaya-maya pag tumigil ang ulan, magsisinsay naman ng lambat, magkakarga. At, mm, tuloy lang ang laban. Yan mga bro. At kami magsisinsay na ng pangalimasag ng lambat. Ah. Magkakarga muna. Sisinsay. Yan mga bro, at magsisinsay na kami. Ah, ganun na.
Yan mga bro, tapos na. Sinsay. Tapos. Kunin lang ang kahoy malapad. Ay, naanod na kahoy mga bro. Yung pinagpapatungan to ng mga mabibigat na bagay. Mga gamit dito. Woo. Ah. Taas na mga bro. Yan mga bro. At di pa makapag-arya ng lambat. Ang aking sinisay nga, ang sinisay nga pala namin lambat ay pang-alimasag. Aarya na sana kami. Lumakas ang alon yan. Namumuti ang laot mga bro. Ang lalaki ng alon. Di pa makaarya. Mamaya-maya siguro makaarya pag sana ay kumalma. Yan. Ang daming mga basura mga bro kasi nag-ulan na rin dito sa aming lugar. Panay ulan, panay baha. Yung mga ano na nadadala ng baha, ang bagsak dito sa dagat. Yan. Daming ano basura. Sari-saring basura.
<clears throat> Yan, sige mga bro, at abang na lang kayo sa sunod ko pang upload. Ah, shout out nga pala sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating daigdig, ingat kayo palagi sa inyong paghanap buhay at pagtatrabaho sa pagtatrabaho din dyan. Yan. Sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay din dyan, ingat po, ingat po kayo palagi dyan. Sa araw-araw din na paghahanap buhay at pagtatrabaho ninyo dyan. Yan. Sa mga kababayan kong naririyan. Yan. At sa mga sulit ko nga palang tagapanood, shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ingat po kayo palagi sa araw-araw. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At sa mga tumatapos po ng aking ad, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi sa araw-araw. Yan. Sige po, Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli. Okay, alright.